Sana po may after wash din sana, Lods, para makita po sana kung maganda po si Cysteine. Ayan, saktong-sakto ang comment na to, mga sis, dahil ang ating client for today na gagawin is magsisistin tayo or isisistin natin. Itong comment na ito ay comment niya doon sa video ko na cysteine treatment din yung aking ginamit. At dahil walang after wash result yon, so itong video ay perfect talaga dahil meron tayong after wash dito. So panoorin nyo yung video from the start hanggang sa matapos ang video, mga sis, para makita nyo yung result ng ating cysteine treatment sa buhok ng ating client na gagawin. At bago tayo mag-proceed, mga sis, i-discuss ko muna sa inyo kung bakit nauwi sa cysteine treatment itong ating gagawin sa buhok ng ating client, dahil ang gusto nga ng ating client sana is ipareband itong hair niya. Kung papansinin natin yung buhok ng ating client, mukha siyang maganda, mga sis. Pero ito po ay nareband 3 months ago pa lang yung nakakalipas at nireband ito sa Taiwan. Pero itong client na to, mga sis, nareband na namin 1 year mahigit na yung nakakalipas. Kung napapansin nyo from mid to end parts, yan po yung nareband namin. Pero nga nitong December 2024, mga sis, pinareband niya ito sa Taiwan dahil nakabase na siya doon. At ang nangyari sa buhok niya is nasunog yung hair niya. Mukha lang siyang maganda pero magaspang yung hibla at frizzy at malakas ang kutob ko na kapag binasa ko itong buhok niya, rubberized ang outcome nito. So bago ako mag-proceed sana sa pagre-reband or sa pagbaback job sa buhok niya, mga sis, shinampo ko muna gamit ng clarifying shampoo ng Alpha 8 Corporation ang hair ng ating client para makita ko rin kung ano ang status ng hair niya kapag basa. And voila! Na-reveal na talaga ang katotohanan sa buhok ni client nung binasa na namin or binanlawan namin yung buhok niya, talagang rubberized at hindi masuklay, mga sis. So instead na ibabackjob ko sana yung buhok niya sa reband, na uwi na lang ito sa hair treatment dahil hindi na talaga kayang i-reband pa yung kanyang buhok dahil pansit-pansit na ito, mga sis. Dapat dito talaga yun siya magpapareband sa amin, mga sis. Kaso akala niya hindi daw siya makakauwi ng Pilipinas, kaya pinareband niya yung buhok niya sa Taiwan noong December. So moving on, mga sis, dahil hindi nga mababack job yung buhok niya sa reband, so nag-offer na lang ako ng hair treatment at ang ginamit ko na treatment dito ay itong Cysteine Straight by Alpha 8 Corporation. Ito ang ginamit ko na hair treatment dahil meron din naman itong straightening effect at syempre nakaka-repair din ito ng mga sirang buhok. At since bagong reband nga lang din yung buhok ng ating client, so ito perfect ang treatment na to, mga sis, para mabawasan din yung pagkabuhaghag ng kanyang hair or at the same time ma-repair yung buhok niya na nasunog or nag-rubberized. So sa aking namang application nitong ating Cysteine Straight, mga sis, bali blinow dry ko or pinatuyo ko yung buhok ng ating client ng about 50% Then yung application ko mga sis, dahil ang kanyang buhok is nahahati sa dalawang status, yung kalahati niyan is medyo okay, yun yung buhaghag, then yung kalahati, yun yung sunog. So yung unang ginawa ko dito, ang aking unang in-applyan lang muna is yung kalahating buhok niya, yung tipong medyo okay-okay pa or yung hindi mga sunog. So bakit nga ba hindi ko na lang pinagsabay yung application from root to end parts mga sis? Dahil mas nangangailangan ng maraming babad time yung kanyang kalahating hair niya kasi yun yung talagang medyo buhaghag talaga. So after this application mga sis ay binabad ko muna yung buhok ng ating client ng ating Cysteine Straight for about 1 hour. Then after 1 hour naman, nag-reapply tayo kasama na yung naiwang part na hindi natin na-applyan kanina. Then nag-extend ako ng another 30 minutes para naman sa another babad doon naman sa naiwan kanina na hindi natin na-applyan. At pagkatapos ng another 30 minutes na babad time ay binanlawan natin yung buhok ng ating client. Wala tayong nilagay na kahit ano, pure banlaw lang. Then after mabanlawan ay nag-apply naman tayo ng ating sealer ng U-Collagen Treatment. Bali itong U-Collagen Sealer nga ang aking in-apply mga sis para mas bumalik yung mga moisture doon sa buhok ng ating client na talagang naghihingalo na. Charis. At pagkatapos ma-applyan ng ating sealer ng U-Collagen Treatment mga sis, binabad lang namin ito for about 30 minutes. After that, binanlawan natin siya. Bali, pure banlaw lang, wala na tayong nilagay na any conditioner. Then, blinow dry at plinantsa. Sorry, hindi ko na nakunan yung ating pagbo-blow dry at hair ironing process dahil na busy si Akla at walang tagahawak ng camera. So ito na lang ipapakita ko sa inyo mga sis yung final outcome sa ginawa nating Cysteine Straight Treatment sa buhok ng ating client. O di ba, malusog na tingnan yung buhok ng ating client na ginamitan natin ng Cysteine at kinumbuhan natin ng U-Collagen Sealer. At syempre doon sa nag-request ng after wash result. So ito yung ating client's feedback and after wash result after niyang mapaliguan yung kanyang buhok. At ito yung ating client's feedback. Ang sabi niya, treatment to pero para na rin in straight. Naayos yung sobrang pagkasunog ng buhok ko. Thank you so much, Sisi, sa uulitin. At ang sabi pa niya, malambot na siya, eh sobrang dry at kinky to nung dinala ko sa'yo. Kala ko di na maayos. Punta na lang ako sa'yo pag nakauwi ako ng June. So ito naman yung video ng kanyang hair nung natuyo na nga, nung napaliguan na niya mga sis. So as you can see, na-reduce na yung pagka-frizzy Pagka-dry, pagka-damage ng kanyang hair, and the same time, na-minimize din yung pagkabuhaghag ng kanyang hair. At syempre, nag-advise na rin ako sa ating client na wag na muna siyang magpakulay. Alagaan niya muna sa hair treatment para tuloy-tuloy na bumalik yung dating sigla ng kanyang hair para pag once na bumalik na siya dito sa akin ulit by June, ready na i-reband ulit yung kanyang hair. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!